Tao po, tao po, Shopee nga po.
Oy, ito na naman. Bumalik na. Bumalik na naman, Nay.
Sabi niya, wala ako.
Paano yun?
Wala po, ya. Wala ka ba, Nay? Sabihin ko. Wala daw po, ya.
<laughs> Wala daw mo siya yan.
Wala daw po siya, ya.
Ang ginawa niya namin po three K.
Aba, bakit mo?
Wala kaming three K dito, ya.
Nay! three K daw.
three K daw.
Kaya pa bonus sa amin.
Baka sampalin ko yung ano.
<laughs>
Hindi.
Ano ba yan ya? Poste? Poste. Poste ata ito na eh.
Elmina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Nay, ikaw talaga gusto kausap, Nay.
Nay, kuhanin daw, Nay.
Well,
Promotion po kami, dami mo pupuntahan namin lugar eh.
Bahala ang dito.
oo.
Anda?
Marami pa nga daw siyang pupuntahan lugar.
Sabi nasa si Olvina, eh marami pa naman po pupunta ang lugar eh.
Aba, ay pumunta ka na kung saan mo gusto.
Ilaga na, kaya pinalitan namin.
Sabi ko sabi ko,
<laughs> Ano? Tagal na, ano?
tatarantay.
Natatarantay na rin. Sige, pindutin mo na.
Elmina, Agda Adonay, Shopee po.
Sabi daw, uy.
Shopee daw, Shopee.
Nay! Nay!
Nay! Shopee ka! three thousand daw. Ano? three thousand na.
Aba! Ano mo wala?
Ano?
Ano wala dito? Palagot tayo dun.
Trita.
Ay, naku, ta.
Nasabi na namin nandito ka.
Ay, naku, hindi ko bibili dyan. Wala akong pera.
Paano yun?
Anong three thousand?
Babalik na lang daw po.
Ano?
Tignan mo. Kung sino?
Malis na na ata.
Rider.
Ano yan? Wala akong order. Anong order?
Ano sabi?
Nawala, Mal.
Ayan.
Malis eh.
Kanina pa kasi nag-aantay yun na yun.
Naku, wala.
three thousand daw, aba!
Ano, ano three thousand? Ano yun? Wala akong order ngayon, ha? Tapos na to. Nasa si Paul?
Hindi ko alam.
One, two, three, four, five. Ah?
Ano ba yan?
Nagdala siya na yung dalawa. Ano? Wala pa ba dyan?
Wala pa ata ito.
Yun nga, yun yata yung shopping mo ng three thousand yung padating na.
Hindi, yan na yun eh.
Baka may in-order ka na naman, Nay.
Ano?
May in-order ka na naman.
Aba, wala!
Baka sa mukha mo na naman yan.
Ano sabi?
Cream.
Nakalipit. Anong cream?
Bulin mo.
Mahal nun, night.
Hindi gano'n. Yan ang sinasabi na mami, na cream daw. Eh, pids yan. Bakit niya inilagay doon?
Pinay binilad ko.
Hindi nila.
Baho eh. Inihian ng mga aso, pusa.
Mm.
Eh, nasa baga si Paul, baka may kuryente na doon. Uuwi na kaya.
Chat mo kaya, Nay?
Ha? Sino?
Tito Paul.
May tumalo ata sa kulit natin.
Ano oras ba umakyat?
Kapag pumasok na si nanay doon,
Ha?
Ano oras
play
Wala akong
umakyat?
ulit namin.
sinabi.
Ha?
Walang sinabi.
Ano sinabi? Bibili ako pati ng ano nito eh.
Ano?
Ng ano pagkain.
Baka yun nga yun. Yung baka yun yun.
Pagkain nila.
Yung Shopee.
Baka nga yun yun.
Alin?
Pagkain.
Chat mo kaya na si Tito Paul.
Ha?
Chat mo si Tito Paul.
Ay ano?
Chat mo kung nasan siya.
Tangyan ninyo, kamamahal ninyo, busy kayo.
Kahit ano dyan, kahit ano dyan.
Tao po. Tao po, Shopee nga po.
Oy, ito na naman. Bumalik na. Bumalik na naman, Nay.
Sabi niya, wala ako.
Uy, wala daw si nanay.
Cancel niya yun. Wala ako order.
Well, Mina po, three thousand Shopee po.
Well, ayun.
Ah, sabi ko sa'yo three thousand eh.
three thousand.
Tapos na yan, yan na nga yung ano ko sinasabi.
Ate, nasan po ba si Welmina?
Ayun.
Paano yun?
Wala po ya. Wala ka ba, Nay? Sabihin ko. Wala daw po ya.
<laughs> Wala daw mo siya yan.
Wala daw po siya ya.
Paano yun?
Basta sabihin niyo, wala.
Basta daw sabihin natin wala daw siya. <laughs>
Sabi mo, baka nandun sa ano.
Sa ano?
Eh, sa bundok ko yun. Baka sila'y mapagod. Wala akong ano.
Pabunuhan niyo na lang po three K.
Oh.
Aba, ya, wala kami pang abono. Ya, anong three K ka dyan?
Wala kami pang abono ya.
Aba, abonohan daw namin, Nay.
Nasa bundok daw po siya.
Welmina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Nay.
Oo, kailangan mo daw kunin.
Hindi. Hindi ko nga order yun.
<laughs> Ano yan?
<laughs>
Sila.
Ha?
Welmina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Wala akong order.
Ya, wala daw po siya. Nasa bundok.
Wala daw po siya. Huwag mo natin kulitin.
Pabunuhan niyo na lang po three K.
Aba, bakit mo?
Wala kaming three K dito, ya.
Nay! Nay, three K daw.
three K daw.
Kaya pa-abono sa amin.
Baka sampalin ko yung ano.
<laughs>
<laughs> Wala! Kuya, ay wala daw siya nasa bundok.
Nasa bundok daw po siya, ya. Sorry po.
Welmina po, three thousand Shopee po.
Oh, Nay.
Ano?
three thousand Shopee.
Ay, naku, naku.
Labasin mo na lang kaya, Nay. Pa ano ba, pa-cancel na lang natin yon?
Cancel mo na.
O, ikaw. Ikaw kailangan mag-cancel nun, Nay.
Ay, hindi.
Wala nga kaming pera yan. Kulit din ito ni Kuya eh.
Nagmamaka... Nagmamakaawa na na yung rider.
Huwag kang pumasok, ya. Wala nga si nanay dito. Nasa bundok daw. Antay mo lang dyan, ya. Antay mo lang dyan, ya.
Nay, Shopee daw. Bumalik na, Nay.
Kaya mo ang landslide o sa pangil. Eh, dadambo.
Yung Shopee mo muna.
Nay, Shopee.
Ay! Mga busit kayo, umalis kayo dyan.
Shh.
Ako inaantok kayo, hindi makatulog dyan. Wala akong order, ha? Kahit makita pa dito.
Pabunuhan niyo na lang po three K.
Ya, wala nga kaming three K. Makulit ka ba?
Sabi mo naman daw ng tatlong libo. Ah, mabakit ang rider.
Ano ba yan? Ano bang order yun, Nay?
Wala.
Baka pigs yun.
Baka pids yun.
Hindi.
Ano ba yan niya? Poste? Poste. Poste ata ito, Nay.
Mina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Nay, ikaw talaga gusto kausap, Nay.
Baka kuhanin daw, Nay.
Hindi pwede, wala.
Sabi mo wala na sa bundok, mga kaya lumabas. Dali, nasa bundok.
Nay, labasin mo na kaya, Nay. Nay.
Mina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Kulit talaga ni Kuya.
<laughs>
Ang ba...
Ang kulit, ang kulit mo ya, wala nga ta. Wala nga daw po si nanay, umalis po.
Babatayin nyo ah.
Oh, babatay niyo daw niya. Huwag na kasi kayo mag-deliver. Abang kukulit niyo eh.
Wala akong order.
Ate, nasaan po ba si Mina?
Oh.
Lagi kayong dala ng dala kahit di mo order.
Bago ko pupuntahan na lugar eh.
Nagagalit na.
Kahit hindi umu-order, dala ng dala ng mga
Ate, nasaan po ba si Mina?
Ya!
Yeah.
Bago ko pupuntahan na lugar eh.
Umalis nga.
Mga sira ulo.
Oh. Ang dami pa daw nilang order. Ang layo niya pa daw.
Mina, kailangan niyo po ito kuhanin.
Ano?
Kailangan mo daw kuhanin.
Kailangan mo daw kuhanin yun, Nay.
Hindi pwede, wala akong order, ano? Kahit di mo order, order kayo ng order.
Ate, nasaan po ba si Mina?
Dala kayo ng dala.
Oh.
Kailangan ko kasi ito kuhanin bago ko pupuntahan na lugar eh.
Nay.
Ano daw?
Dami pa daw niya pupuntahan na lugar.
Marami pa raw siyang pupuntahan lugar.
Ay, nako! Buong Pilipinas ako nakatira.
<laughs>
Kaya ako, wag na nang hanapin.
Sa Pilipinas.
Mga sira ang ulo ninyo.
Ano gagawin, Nay? Ka-cancel na lang.
Eh, kasi mo na, hindi ko order yan.
Aba, ayaw nga.
Ano?
Ang ginawa niyo na lang po, three K.
Nay, three K nga yun.
Oh, wala kayo bang abono?
Ay, hindi. Ang gaw... three K, nakuha ko na nga yung page sa three K. Meron three K na naman. Aba, ano yan? Wala ka ubusan ng three K.
Ano yan?
Kuya, na yun na yung Shopee doon, Nay.
Aba, wala pong abono sa libo. Ayoko marap doon, nagagalit si Kuya Rider eh.
Kaya nga, Nay. Kanina pa daw siya dun eh.
Ay, nako, wala akong pakialam.
<laughs>
Hindi naman ako dito nakatira.
Ate, nasaan po ba si Mina?
Oh.
Well,
Kailangan ko kasi ito kuhanin bago ko pupuntahan na lugar eh.
Bahala ang dito.
oo.
Ano daw?
Marami pa nga daw siyang pupuntahan lugar.
Sabi nasa si Elvina, eh marami pa naman po pupunta ang lugar eh.
Aba, ay pumunta ka na kung saan mo gusto. Wala akong, wala akong order.
Tinatago ka pa daw namin. Ano, sabihin mo. Nagagalit na yung rider, aba, yung marap doon.
Sabihin na natin kay nanay. May ilaw-ilaw. Nay, anong gag...
Ay, nako! Ako matutulog na. Hindi na, tulog na ako.